Magandang hapon sa lahat. Good afternoon, everyone. <laughs> Andito ulit ako sa may dulo ng Centennial Park dito sa may Whitecourt, Alberta. Ito yung lagi ko pinupuntahan na parang gubat. As in, gubat talaga. <laughs> Anong parang gubat talaga siya. Ayan. Kung mapapansin nyo, talagang puro puno. Ayan, ang tataas nga ng mga puno rito. Ayan, oh. Mga pine tree siya, pine tree. Ayan, alam nyo yung parang Christmas tree yan. Nandito, naglalaki yan. Ayan, oh. Tingnan nyo. Yan. O, di ba? Ang dami niyan dito. Thousands of pine tree sa loob. Giant Christmas tree, kumbaga. So, ito na naman ako. Shout out sa lahat ng mga nature lover, sa lahat ng mga gusto mag-hiking, mountain climbing, hike, gusto mag-camping o ano man, gusto niyo magsarili o gusto niyo ng katahimikan, gusto niyo mapag-isa, o gusto niyo may kasama kayo magpunta rito, eto, tinatawagan ko kayo lahat. Shout out sa inyo. Para sa inyo itong lugar na to kasi talaga napakatahimik. Gusto mo sumigaw, eh wala namang makakarinig sa'yo dahil ikaw lang mag-isa. Gusto mong kumanta, gusto mo sumayaw, eh gawin mo, gusto mo gawin. Walang pipigil sa'yo dahil ikaw lang mag-isa rito. So, ganun nga yung nangyari sa akin. Ako lang mag-isa. Nakakatakot, syempre. Syempre, sino ba namang hindi matatakot kasi ikaw lang mag-isa eh. Kaya lang syempre, kung hanap mo eh mag-enjoy ka, gusto mo mag-relax, gusto mo ng kapayapaan, o dito, punta ka rito. Kaya lang syempre, hindi pa rin mawawala sa isip natin yung takot kasi ikaw lang mag-isa eh. Tapos nasa gubat ka pa, nasa loob ka ng gubat, tapos hindi natin alam kung may mga hayop dito. Basta ingat lang. Ang maganda dyan eh ma-enjoy natin yung kapaligiran o yung nature. Tingnan mo. Diyan ako galing kanina, oh. Siguro binike ko lang ng mga 5 minutes. Saglit lang eh. Katas kanina nung paglabas ko ng apartment, umaambon. Kaya tumila muna ako ng mga 2 to 3 minutes kasi baka biglang tumodo eh. Baka biglang lumakas eh. Eh nung wala nang ambon, o di padyak na. O diyan ako galing oh. Mga 5 minutes lang, bilis lang kasi tuloy-tuloy lang naman. Tsaka maganda yung kalsada, tingnan mo oh. Naka-ano na siya, espaltado na siya eh. Aspaltado na siya, tingnan mo oh. Ang ganda. Tsaka ganito talaga dito sa Canada. Talagang priority nila yung mga kalsada rito. Hindi kagaya sa atin sa Pilipinas eh, bako-bako. Puro sira yung mga kalsada dito talaga sa Canada. Talagang pinapanatili nila maayos yung mga kalsada kahit dito sa loob ng gubat. Bike ko. Naiwan ko na yung bike. Ayan oh.
Diba? Sarap maglakad dito, sarap mag-ikot-ikot. Okay. O, punta naman tayo dun sa may bike ko. Ano nangyari sa bike ko? Iniwan ko mag-isa eh. Lakad naman tayo dun. Grabe, hangin, mahangin. Oh, tingnan mo oh. Grabe hangin. Nagsasayawan yung mga puno oh. Nagsasayawan ng mga sanga at mga dahon. Sabi nila meron daw rito ano, fox, bear, mountain lion, cougar, ganyan. Pero wala naman. Wala man ako nakikitang hayop. Yun lang, may mga nakakita ko na kanina, nadaanan ko yung babae, may dalang mga dalawang aso. Pero bukod sa aso na dinadala nila, wala naman. Ilang beses na akong pabalik-balik dito. Awa ng Diyos, wala man ako nakikitang mga hayop. Pero buti na lang, syempre, eh, kasi mahirap kung meron talagang umaatake. Yung kawawa tayo rito. Kunin ko yung bag ko. Tapos maglakad-lakad tayo para makita natin yung paligid. Iwanan ko lang muna yung bike ko dyan. Wala namang kukuha niyan dahil ako lang mag-isa rito eh. Maliban na lang kung may sumunod <laughs> na ibang tao. Pero wala naman. O, diyan ka muna ha. Iwanan muna kita. Ikot lang ako rito. Dapat pala pinadlock ko. Pero wala naman. Tiwala lang naman tayo rito. Wala may ibang tao eh.
Ganda ng paligid oh. Sus, kita mo naman oh. Puro puno, tas ikaw lang mag-isa. Maaraw na, kanina makulimlim eh. Kaya nga nagpatila pa ako kasi makulimlim eh. Ganda ng mga bulaklak oh. Tingnan mo oh. Anong klaseng halaman kaya yan? Oh, doon naman tayo, punta naman tayo doon. Nakapunta na ako doon eh, sa may banda doon eh. Highway na yung dulo nun eh, nakita ko eh. Dapat pala pinadlock ko yung bike ko. Iniwan ko lang mag-isa ron eh. Sana walang kumuha. Okay, balik na tayo. Balik, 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 balik. Ang ganda ng panahon. Sobra. Whew. Kung may kasama ka lang dito, oh. Kasama mo yung family mo, barkada mo, tropa mo, kaibigan mo, syota mo, jowa mo. Ayan. Ang sarap mag ano rito, mag-relax, mag-chill.
Kung may problema ka sa buhay, oh, punta ka rito. Oh. Lakad-lakad ka rito para mawala yung problema mo. Sa ganda ba naman ng tanawin dito, hindi ka ba mag-enjoy? Andun pa ba yung bike ko? Baka nawala na. Tingnan natin, check natin kung nandoon pa yung bike ko. Oh, nandun pa. Nakita ko pa yung bike ko. Oh, grabe yung pine tree ito. Oh. Umulan, umaraw, bumagyo, oh, wala namang bagyo rito. Mag-snow, mag-winter, hindi mo matitibag yung pine tree niyan. Napakatibay niyan. Ayun, oh, tingnan mo. Yan ang matindi rito sa ano eh, sa Canada, yung mga pine tree. Matibay yan. Hindi mo malalagas sa mga dahon yan. Yung ibang dahon o ibang puno, nangamatay na, nalanta na, o natanggalan na ng nakalbo na, nawala na ng mga dahon. Pero itong pine tree na ito, matibay, nakatayo pa rin at hindi mo mapalagas yung mga kalbo yan. Matindi ang dahon yan. Gusto mo tumambay o umupo, o yan, upo ka dyan, oh. May basura pa, o gusto mo magkalat, ayan. O, huwag ka lang magkakalat sa sahig kasi meron naman talagang silang nilagay na basurahan eh. Hindi ka pwede magkalat dito, mahiya ka naman sa sarili mo. Ang dami ko kanina nakita mga puno, ay mga ibon, kaso hindi ko alam kung anong klaseng ibon yun eh. May kulay, ano sila, may blue, black and white na kulay sa balahibo niya. Kaya lang hindi tayo marunong sa mga ibon eh. Tahimik talaga, ano? Kalimutan ko nga magdala ng ano eh, ng speaker eh. Gusto ko sana mag-sounds dito eh. Mag sound trip ba? Kaso baka pagalitan ako, bawal yata mag-ingay dito eh.
Sarap tumambay dun, oh. Maglatag ka lang ng karton o folding bed dyan, oh. Higa ka dyan, oh. Makakatulog ka dyan. Ah, quiet zone. So hindi ka pala pwede mag-ingay dito. Ayun, oh, quiet zone. Bawal magdala ng sound trip dito. Baka mapagalitan tayo. Baka maiban tayo rito, hindi tayo makabalik. Ayun, oh, nakalagay ang linaw-linaw. Slow, quiet zone. Bawal mag-ingay. Meron na naman daan dito. Di ba? Tsaka dito, meron din dito. Punta kaya tayo ron? Kaso kasi baka may mga hayop dyan eh. Mahirap eh. Dapat doon lang tayo sa highway eh. Biglang may sumulpot na hayop dyan eh. Mahirap na. Wag na, doon na lang tayo sa highway. <laughs> Katakot eh. <laughs> Ay, yung bike ko. Okay guys, maraming salamat sa pagsama sa akin. Hanggang sa susunod na adventure. Hanggang sa susunod na paglalakbay ko. Sana kasama ko kayong lahat. Okay, maraming salamat. Thank you. Bye-bye. God bless.